Dahil napaka-fresh ng tubig. Kung ano yung gagamitin ko, yung 4x4 kuliglig ba? Madami siyang diesel ngayon. Walang electric, puro manual siya. So ito yung bukal mga kabarangay. Napaka-fresh ng tubig nito. May mga isda kasi dito. Okay, ngayon mag-iigib ako sa ilog. Ito yung mga iigiban ko. Tapos ito naman may karga na. Ito kasi mga kabarangay ay inigib namin sa may gripo. Kaya hindi pwedeng mainom. Tapos ngayon naman sa ilog ako mag-iigib kasi yun ay galing sa loob ng lupa. Yun ay pwedeng inumin dahil napaka-fresh ng tubig doon. Napakalinaw at malamig. So bali, tinitignan ko ngayon kung ano yung gagamitin ko. 4x4 kuliglig ba? Or itong 3 wheels. Itong 3 wheels kasi is mas okay gamitin kapag konti lang naman yung karga. At saka madami siyang diesel ngayon. Hindi naman gaano mahirap yung ilog, yung mga daan doon. So ito na lang yung gagamitin natin. Ito yung iigiban kong galon mga kabarangay. Mga 32 liters ata to. Oops, yeah, dyan na. So ito na yung iigiban ko sa ilog. Ayan. Limang ganito, tapos tatlong ganito. Bali, bumili na pala ako ng lalagyan ng camera natin. Ayan. Napakaliit niya, napaka-cute. Ayan. Paglalagyan ko lang para hindi magasgas kapag hindi ko ginagamit. Walang electric, puro manual siya. So ayun na nga, tara.
So ito yung ilog mga kabarangay. Dito na ako nagpark. Nandun yung bukal na pinag-iigiban namin. So ayan, konti na lang yung tubig ng ilog. Bali itong agos na to mga kabarangay ay galing dun sa bukal. Ayan, yung pinag-iigiban namin. Napakalinis niyan mga kabarangay. So ayan, kaya gustong gusto kong gamitin tong 3 wheels. Ay napaka-smooth ng kanyang takbo. Kapag kargahan naman yung pinag-uusapan, syempre dun tayo sa 4 wheels. Ito kasing 3 wheels namin ay walang high and low. Naka-high lang siya kasi maliit yung mga pulley niya. Ayan o, 4 media and then 8 ata yan or 6. So ito yung bukal mga kabarangay. Ayan siya.
Ayan o. Napakalinis nito at malamig. Dito lang siya. Bali yung mga tao nagkuhan lang dito. Tapos yun, madaming tubig na lumalabas. Halos siya yung bumubuhay dito sa parte ng ilog na to. Meron din bukal dun sa kabila. Mas malakas na naman dun. Galing sa lupa mga kabarangay. Yung ilog naman ay sa kabila. Nandyan. Napaka-fresh ng tubig nito. Tapos ang linaw. Parang dito mga kabarangay. Napakalinaw ng tubig. Uy, may mga isda pa dun, no? Napakalinaw mga kabarangay. So ayan, ewan ko kung naririnig nyo ako. Pero basa yung mic nyo mga kabarangay. <laughs> Ayan. Tinesting ko lang sa tubig. Ayan o, may mga isda kasi dito. So tara, mag-iigib na tayo. Ayan siya. Ito yung malalaking galon. Yan, 32 liters yan mga kabarangay. Oops, yeah. Whew. Ang bigat mo. So bale ang kagandahan pala nitong 3 wheels mga barangay ay mababa siya. Ayan. Hindi masyado mahirap magsampa ng galon dito. Kung i-compare natin dun sa 4x4 kuliglig, ay yung bed niya is ganito kataas. So mahirapan tayo magsampa ng mga galon gaya nito, ang bibigat. Kapag sa mais naman mga kabarangay ay mahirap naman dito kasi meron siyang bubong. Ayan siya. Uy, grabe yung nangyari dito. Napaglipasan na ng panahon. <laughs> Hindi ka makakatayo dito mga barangay para maglabas ng mais. So bali yuyuko ka dyan, kukunin mo yung mais. Napakahirap.
So ayun, bali tapos na kami mag-igib. Ayan, so pauwi na kami. At napakainit na. Ayan niya. Ayan siya. So ayun lang. Kung nagustuhan nyo itong video, huwag kakalimutang mag-like and share. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag nyo kakalimutang mag-subscribe sa Explore Alvin TV. Ayan siya. Keep safe and God bless.